Kumusta mga bata? Nandito tayong muli upang pag-aralan ang asignaturang Araling Panlipunan at tayo ay nasa ikalimang linggo na. Ang ating tatalakayin ay ang mga namamahala sa aming komunidad. Mahalagang malaman natin kung sino-sino ang mga namumuno sa ating komunidad at gayon na rin ang mga tungkulin na kanilang ginagampanan. Sa aralin na ito, matututuhan mo ang ibig sabihin ng salitang pinuno at namumuno. Mapag-aaralan mo rin ang kahalagahan ng pamahalaan. Ang pamumuno ay isang pambihirang karapatan at mahalagang katungkulan. Ang pinuno ang nangunguna at nangangasiwa sa gawaing itinakda ng isang pangkat, samahan o kalipunan ng mga tao. Ang kaunlaran at katahimikan ng isang komunidad ay nakabatay sa uri ng pinuno. Kinakailangang magpakita siya ng magandang halimbawa na maaaring tularan. Matiwasay o masalimuot man ang nangyari sa komunidad, ito ay nakasalalay sa pamamahala ng isang pinuno. Ang isang barangay ay pinamumunuan ng kapitan at ng kanyang mga kagawad. Ang punong tanggapan ng kapitan at ng kanyang kagawad ay ang barangay hall. Nakapaloob naman ang barangay sa isang bayan o lungsod. Ang mga namamahala sa bayan o lungsod ay tinatawag na lokal na pamahalaan. Ito ay pinamumunuan ng alkalde o mayor, vice-alkalde o vice-mayor, at mga konsehal. Nakipagtutulungan ang mga pinuno ng bawat barangay sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Ang punong tanggapan ng mga pinuno ng lokal na pamahalaan ay ang munisipyo o City Hall. May iba pang namumuno sa komunidad na hindi bahagi ng pamahalaan. Sila ang punong tagapangasiwa ng iba pang mga pook sa komunidad. Alamin natin kung sino-sino sila. Ang ilan sa kanila ay ang pinuno ng Pook Dalanginan.
Para sa relihiyon.
Relihiyong Katoliko, ang pinuno ay pari. Para naman sa relihiyong Islam, ang pinuno ay imam.
Sa mga Kristiyano, ang tawag sa kanilang pinuno ay pastor. Sino kaya ang namumuno sa paaralan? Tama, punong guro ang pinuno ng paaralan. Sino naman ang namumuno sa police station? Ang hepe ng pulis ang pinuno ng kapulisan ng komunidad. Sa inyong pamilya, meron bang pinuno? Sa ating mga tahanan, ang namumuno dito ay ang ating ama at ina. Ngayon ay dumako na tayo sa mga pagsasanay. Para sa unang pagsasanay, piliin sa kahon ang tamang sagot. Tukuyin kung sinong pinuno ang tinutukoy ng mga pangungusap. Unang bilang, sila ang katulong ng kapitan sa pamumuno sa barangay. Pangalawa, siya ang pinuno ng kapulisan ng komunidad. Pangatlo, siya ang punong nangangalaga sa barangay. Pang-apat, siya ang pinuno ng paaralan. Panlima, sila ang katulong ng alkalde at bise-alkalde sa pamumuno ng lokal na pamahalaan. Ang mga pagpipilian, konsehal, hepe, punong guro, kapitan, at kagawad. Narito na ang mga sagot. Una, kagawad. Pangalawa, hepe. Pangatlo, kapitan. Apat, punong guro. At panlima, konsehal. Para naman sa pangalawang pagsasanay, piliin ang letra ng tamang sagot. Isulat ang iyong sagot sa isang malinis na papel. Unang bilang, sila ang namumuno sa inyong tahanan. A. Kapitan, B. Ama at ina, C. Guro, o D. Konsehal. Ang tamang sagot ay titik B. Ama at ina. Pangalawa, sila ang namumuno sa mga pook dalanginan. A. Alkalde at B. Si Alkalde, B. Punong guro, C. Pari, imam at pastor, o D. Kagawad. Ang tamang sagot ay titik C. Pari, imam at pastor. Pangatlo, sila ang namumuno sa mga lokal na pamahalaan. A. Kapitan, B. Alkalde at B. Si Alkalde, C. Hepe, o D. Kagawad.
Ang tamang sagot ay titik B. Alkalde at Vice Alkalde. Pang-apat, siya ang namumuno sa ospital. A. Doktor, B. Hepe, C. Presidente at Vice Presidente, o D. Konsehal. Ang sagot ay titik A. Doktor. Panlima, sila ang pinuno ng isang bansa. A. Doktor, B. Presidente at Vice Presidente, C. Hepe, o D. Alkalde at Vice Alkalde. Ang sagot ay titik B. Presidente at Vice Presidente. Para sa panghuling pagsasanay, isulat sa loob ng kahon ang mga namumuno sa isang barangay. Isulat naman sa tatsulok ang namumuno sa isang bayan o lungsod. Isulat ang iyong sagot sa isang malinis na papel. Mga sagot: namumuno sa bayan o lungsod. Mayor, Vice Mayor, Konsehal. Ang mga namumuno naman sa barangay ay ang mga kapitan at mga kagawad. At dito na nagtatapos ang ating talakayan para sa araling ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!